Yun, welcome back mga kalapatids. For today's video, ayan, mag-aabang tayo ng first lap ng G R P C. Yun. Meron tayong tatlong ikinarga ron. Aabang tayo mga kalapatids. Ang ispira nasa one one na. Ayan. Bali, tapos na yung abangan natin sa B B C. Yung anim natin, sinali, okay naman, kompleto sila mga kalapatids. Kaya lang medyo mababa yung speed nila. Nasa nine hundred, eight hundred, ganun lang. Eh, pabilis yung labanan eh. <laughs> Yan, hindi na natin na-videohan yan. Nagluloko yung camera mga kalapatids eh. Ang bilisan ng pauwian eh. Kumbaga, nagsabay-sabay. Kaya unti lang yung mga video natin nakuha ron. Isama na lang natin dito mga kalapatids. Kaya alright, abang-abang tayo sa tatlong ibon natin. Sana eh, maganda maging uwi nila. Ito na yung ibon natin sa B B C. Makita natin mga kalapatids. Ayan na sila lahat. Yun. Ayan, nagpainom na rin. Nagpainom na rin tayo ng tubig na may honey. Alright mga kalapatids, kompleto na B B C natin. G R na lang. Saka second lap ng S M B P C. Ayan, sumali tayo ron eh. Second lap na nila. Kaya ang lakas ng hangin, no? Napakalakas pa ng hangin dito. Hirap sila sa ganyan. Pero sana eh, mag-clock sila mga kalapatids. Alright, abang-abang na. Meron na tayong isa sa G R. Lumilipad pa. Taas ng lipad. Sino ba to? Umiikot. Umiikot pa. Lumayo pa mga kalapatids. Ay, ayun. Ay, nako, nabitin ba? Oo, nabigla. Ay, ito pa isa. Ah, may sinundan pala ya. Hindi sa atin yun. Isa lang sa atin. Yung lumilipad dito sa gawin na to. Sino ka ba? Yabang mo naman lumipad. Ganados. Ganado pa. One minute. One minute na siya. Ah, si Red Boy. Ah ba? Meron na tayong isa, Red Boy. Isang libo pa speed na ito. Hintayin natin dito at natatakot tata. Alright, may isa na, may isa na. Eh, kakarga na tayo second lap. Ayaw pa. <laughs> Nabigla. Nabigla sa two days. Nasa truck.
O, kung ibon, ayaw pumasok. Cut ko nga muna to, mga kalapatids, papasukin ko lang.
Alright mga kalapatids, may dumating ulit tayong isa. Ayan o. Ito, si Red Boy, saka ito isa. Isa na liko ng akin. Ito na isa. Uy, sakto. Kompleto tayo. Alright, Sir Dennis. Ayan, nasa nine hundred pa. Unang karga na kompleto tayo mga kalapatids. Alright. Nasa nine hundred, okay lang yan. Saka na lang tayo bumawi. Ang mahalaga, na kompleto tayo ng first lap. Ayun, oh, halos sabay lang sila nung dalawa. Yun, ayan yan, namamarako na yan. Natulala ng unti, pero okay na yan. Hayaan na natin siya kung ano gusto niya para hindi na matakot. Saktong-sakto. Sige lang, diyan ka lang kung ayaw mo. Maghintayan tayo. <laughs> Ayaw na bibidyo ng mga ibon natin. Kanina nung yung unang pauwi natin, nung tinigil kay video, bigla lumapit mga kalapatids, natatakot ata. <laughs> Yun. Alright, kumpleto ang ating G R P C at S M B P C. Yun, sa Bulacan. Hindi na natin sa Bulacan yung tatlo na yan. Eh. Alright mga kalapatids. three out of three. Alright. Okay na. Yun. Pagka nandyan, madali nang pumasok yan pagka nasa landing board. Nainip ako sa inyo, ha. Nagpapauwian na sila ng one one, one thousand. Tayo eh sa nine hundred pala. Kaya pala. Yun. Pasok ka na. Huwag ka na mahiya. Yan ang abangan sa South. Magandang abangan kasi sa South. Malayo. Naka-recover na. Namamarako pa. Ano tayong cut? Ayan o. Oh. Alright. Sir Dennis, eto na. Right. Ikaklak ko na. Alright mga kalapatids. Namamarako pa. Ayan. Mga pauwi natin ng first lap. Ayun yung isa. Ayos. Yan pa isa. Yun mga kalapatids. Thank you for watching. Hanggat dito na lang. Peace out.